Nakailang ulit ka na ba ng adjust ng brake shoe mo? Sumagad na, pero mahina pa rin ang kapit. Baka nangangailangan na ng kapalit yan. Sa Prime Motoparts and Accessories, hindi lang tayo basta palit ng palit. Pagkabukas niyan, lilinisin nating maigi yan. Kakaskasan, gagawin nating parang bago. Pagkatapos niyan, sasabunan pa natin at ibabrush. Sulit na sulit ang bayad mo dito, boss. Quality yung pagkakagawa, malinis. At bukod dyan, marami pa tayong iba't ibang brand ng brake shoe na mapagpipilian mo. Kung gusto mo magpa-install, pumasyal ka na. 280 Molino Road, Cavite. Harap tayo ng Royal Star.